So, uh, good day sa inyong lahat mga kapartners. So, for this video, panibagong uh, tips at gabay na naman, no? At syempre, uh, meron naman po tayong bagong topic at pag-uusapan dito sa video na ito. Okay, so ngayon ang ating topic ay regarding ito sa isang concern ng ating kapartners, okay, na nagtanong sa akin regarding ito sa medical condition niya. Kung ito na ba ay D Q agad or may pag-asa pa. Okay? So, yan ang pag-uusapan natin regarding ito sa medical conditions. Okay? So, bago na naman po mapasarap yung ating kwentuhan, ay ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, ladies and gentlemen, once again, no? Kamusta? Kamusta ang ating buhay-buhay dyan, mga kapartners? So, ngayong araw, ang pag-uusapan natin ay regarding ito sa tanong ng isang kapartners natin regarding sa kanyang medical conditions. So, by the way, mga kapartners, disclaimer, hindi po ako medical practitioner, hindi rin po ako licensed doctor. Okay? Uh, sinagot ko lamang para sa aking opinion, okay, yung ating kapartners para syempre mabigyan siya ng uh, kaunting hope or pag-asa. At syempre, para mag-point ang sagot ko dyan, mga kapartners, sa aking opinion. O, disclaimer ha, inuulit ko ulit, hindi po ako, okay, uh, doctor or medical practitioner. At syempre, disclaimer, hindi ko po pagungunahan ang aming bureau at syempre yung aming health unit. Nagbigay lang po ako ng opinion para syempre uh, may idea yung ating isang kapartner regarding sa kanyang tanong. Okay? At mabigyan ko ng kaunting linaw yung kanyang katanungan. Okay, mga kapartners? So, ulitin ko, ang tanong niya is kung disqualified na ba ang ganitong klaseng medical conditions. Okay? So, ang, ang sabi ko, mga partners, at sa opinion ko ay isang grounds lamang ito. Okay? Isang ground lamang ito para sa uh, D Q or disqualification. It means, pag sinabing isang ground, either fifty-fifty ka rito. Okay? Pag sinabing fifty-fifty, mga partners, okay? So, uh, depende pa rin ito sa findings ng ating health unit. Okay? At syempre, pag sinabing uh, isang grounds, maaaring mabigyan ka pa ng konsiderasyon. Okay? By the way, bago syempre mabigyan ka ng uh, uh, konsiderasyon dito mga partners, ang health unit namin mga partners, pag ganitong klaseng medical conditions, no? Uh, hindi ko masasabi kung uh, malala or hindi kasi makikita niyo sa picture ay hindi normal ang kanyang spinal cord. Okay? So, ang aming health unit mga partners, Uh, manghihingi sa inyo ng proof, okay? Hihingian po kayo ng medical conditions, marami pa po kayong pagdadaanan na interview pagdating sa health unit namin. Saan mo nakuha ang uh, ganitong klaseng um, uh, abnormalities ng iyong spinal cord? Ito ba ay uh, uh, pagpanganak mo ba? Ganito na ba ang iyong medical conditions? Or uh, ito ba ay galing sa aksidente? Yan yung mga uh, tanong, no? No? Case-to-case basis ito mga partners, okay? Kaya sinasabi ko, isa itong, isa ito sa grounds ng disqualification, okay? At uh, syempre, mga kapartners, ang aming health unit ay nagbe-base din sa uh, medical uh, medical cert galing sa hospital or doctors. Yan po. So, by the way, mga partners, ito yung sinasabi ko na kapag uh, binigyan kayo ng uh, konsiderasyon ng aming bureau o dito sa B J M P, syempre ang konsiderasyon nun ay compliance. Okay? So, sasabihin sa inyo, minsan, no, pag nakapa naman o nakita naman ng aming health unit na medyo uh, hindi siya major, no, major na medical conditions, no, mild lang, no, uh, papakuhanin kayo ng uh, clearances, yan, or uh, hanapan kayo ng medical uh, result, yan, o medical certificate. Okay, sa medical result mo na mga partners, doon malalaman ng health unit namin kung uh, mild nga mild nga lang ba itong uh, scoliosis mo or kung ito ba ay a major uh, medical condition na hindi po pwede, no? Hindi ka po pwede sumalang sa uh, training, okay? At syempre, kung makitaan naman sa interview ng aming health unit na mild lang o kakaunti, no, hindi makaka-apekto sa iyong mga physical activities, okay? Papakuhanin po kayo o mag-provide uh, kayo ng uh, medical cert certificate, no? Medical certificate or medical clearance. Okay? So, ang clearance na yan, mga partners, manggagaling yan sa mga doktor, hospital. Okay? Ang nakapaloob doon, mga partners, ay fit to undergo military training. Okay? So, it means, pag meron po kayo yun, fit to undergo training, ay one hundred percent yung inyong condition is ready. Okay? Ready pagdating sa military training. Okay? Kahit gaano kabigat, gaano ka-rigid ang training na ay makakayanan ng ating physical na katawan. Yan po. Pero, mga partners, no, kapag ka ang nakalagay sa inyong medical certificate, all clearances galing sa doktor o galing sa hospital, mga partners, ay hindi kayo fit, unhealthy kayo, hindi kayo pwede mapagod, syempre, at hindi rin kayo pwede sumalang sa military rigid training, okay?
Ang aming bureau, mga partners, ay nag-iingat lamang po. Kaya nga may medical tayo. Okay? Ang purpose po ng medical, mga partners, okay? Para safety ang bawat isa. Safety ang bureau, safety ang aplikante, or ang magiging uh, trainee in the future. Okay? So, pag sinabi nag-iingat ang bawat isa, ayaw naman ng bureau na pinayagan ka. Okay? Kahit na unhealthy or hindi ka fit sa training dahil naawa lang sa iyo ang bureau, kaya kanila kinuha, no? Ang problema, aabutin ka naman pagdating sa training. So, ang training po mga partners, pag sinabing rigid, mahirap pag sinabing military training, no? Talagang pisikalan. Lahat ng physical activity ay nasa loob ng training center. E paano kapag inabot ka sa loob ng training center? Okay? So, kargo ka na ngayon ng aming bureau. Okay? At syempre, magiging kasalanan pa ng bureau dahil lumala yung iyong medical conditions. Okay, mga partners. Yun po ang aking, uh, so, by the way, mga partners, no, disclaimer. So, syempre, sina- sinasabi ko sa video, hindi ko naman sinabi dito kahaba yung aking uh, uh, sagot doon sa ating kapartners, no. So, straight to the point, sabi ko, isa lamang itong ground for the disqualification. Sabi ko naman, kung ito ay mild lamang, sabi ko sa kanya, at hindi nakaka-apekto sa iyong physical activity sa pang-araw-araw mo ginagawa, hindi sumasakit, or kahit nagbubuhat ka ng uh, medyo mabigat sa iyong timbang, ay walang problema, walang sumasakit. Okay? Kumuha ka ng clearances from the doctor or the legit hospital na nagsasabi na fit to undergo training ka, rigid training ka. Kaya pag meron kanyan, okay, sabi ko nga sa'yo, grounds pa lang yun, fifty fifty, maaari bibigyan ka ng uh, konsiderasyon ng bureau. Okay, so meron ka namang certificate na nagpapatunay na fit ka. Walang problema kahit na medyo uh, abnormalities ang iyong spinal cord. So pagdating kasi spinal cord, mga kapartners, no? Yung scoliosis natin, mga kapartners. Pagdating kasi sa spinal cord at tinamaan yan, no, wala na. Lantang gulay ka na pag yan ay lumala, no? Lalo na. At uh, syempre, sabi ko nga kanina, pinaliwanag ko kung bakit uh, naghihigpit talaga ang aming bureau pagdating sa mga ganyan, lalo na pag spinal cord ang pinag-usapan, yan, ay nag-iingat ang aming bureau dahil baka abutin ka sa loob ng training center. Okay? So, trabaho lang, okay? At uh, naway sa mga ganitong, uh, may ganito, uh, may ganitong klaseng medical condition, may pinagdadaan na ganito na pangarap na pangarap ninyo na makapasok sa uniformado, mga partners, ay kung ito ang dahilan, okay, para hindi nyo makamit ang inyong mga pangarap, ay intindihin po ninyo.
Para din po sa inyo, sa inyong kapakanan, kung bakit kayo na-disqualified. Dahil po, syempre nakitaan ng health unit, no, ng bawat bureaus na maaari in the future, no, baka makaapekto sa iyo. Baka mapasama ka pa, imbis mo, imbis na maabot mo ang iba mo pang mga pangarap, ay hindi na dahil ipinilit. Okay? Ah, pinagbigyan ka dahil nahawa, naawa sa iyo ang bureau, kaya ka hinired. Pinasa ka sa medical, no? Pero pagdating sa training, inabot ka. Ay, naging kasalanan pa ng bureau, naging dahilan pa ang bureau para ikaw ay mabalda. Okay? So, yun mga partners, no? Pag mga ito kasi medyo, no? Ang sinasabi ko rito, opinion ko lang, no? Grounds, isa lamang itong grounds ng disqualification. At depende ito sa findings ng aming health unit. Kaya hindi ko pinangungunahan ng aming health unit, mga partners, no? So, sinagot ko lamang sa aking opinion. Okay? Na isa lamang ito sa grounds. Either, syempre, kung uh, maganda at uh, positive yung uh, uh, findings ng aming health unit, may mga cert ka na ikaw ay fit to undergo training, why not, di ba? So, yun lang po. Uh, pag may mga itong klaseng uh, problema, mag-consult agad kayo sa doktor. Yan ang tips at gabay ko. Tanungin nyo agad ang mga doktor sa hospital na pag ganitong klaseng medical conditions na scoliosis, mga kapartners, ay uh, maaari bang uh, makapag-training, no? Fit to undergo training or sa mabibigat na physical activities ay kakayanin ba? Ayan. Para syempre yung doktor mismo ang magsasabi sa'yo na yes, di ba? Pwede. Pag sinabi kasi ng doktor, ang doktor na nagsabi, either eighty percent panalo ka dyan. Hindi tayo manghuhula. Okay? So, by the way, mga partners, no, pag dito sa akin sinasabi ay opinion ko lamang. Okay? Binibigyan ko lamang kayo ng hope, binibigyan ko kayo ng konting kaalaman. Okay? Sa magiging proseso ninyo pagdating sa inyo, sa medical, sa medical, okay, phase examination ninyo. Okay, mga partners. And by the way, uh, aside from, okay, aside from that uh, medical conditions, no, mga partners, for example, meron po kayong, uh, may matanong kasi na dati siya nag, dati siyang nagka-T B, okay, but gumaling po siya, okay? Ang uh, tanong niya is, sir, disqualified na po ba yan? So, ang gagawin, ang gawin po ninyo, mga partners, pag galing po kayo sa tuberculosis o T B, mga partners, ang unang, unang gagawin ninyo ay magpa-consult na kayo sa doktor. Magpa-check kayo ng medical conditions ninyo, kamusta ang result ng inyong medical. Okay? Doktor kasi ang makakapagsabi niyan. Okay? Pinakamalapit na hospital, mga legit na hospital, sa mga doctors, magpa-check up kayo. Para syempre maunahan na ninyo, malaman na ninyo ang inyong medical conditions. Kung meron man kayong problema. At least, habang maaga, uunahan na ninyo yung problema na yan na magamot.
Okay? Yan lang man po ang aking uh, opinion at syempre mabigyan ko kayo ng tips at gabay para maging aware kayo. Okay? Bago kayo sumalang sa inyong pag-a-apply. Okay, mga partners? So, yung mga partners, no, hanggang sa ganitong klaseng uh, conditions, no, medyo abnormalities talaga. Okay? So, by the way, mga partners, sa mabilis ang tips at gabay at syempre topic ngayong araw na ito. Okay? At uh, by the way, maraming maraming salamat sa ating mga subscribers, sa ating mga aspirant applicant, sa ating mga kapartners, mga tropa natin dyan. Maraming maraming salamat po. Ako po nagpapasalamat sa walang sawa na yung suporta sa akin. Okay, appreciated ko po yan. Okay, kaya nag-iisip uh, ako ng mga tip, uh, topic natin at pag-uusapan at gagawa ko ng video. Okay, para syempre maging aware, maging malawak yung ating kaalaman pagdating dito sa B J M P. At syempre magkaroon kayo ng idea, okay, regarding sa proseso sa pag-a-apply dito sa aming bureau. Okay? At hanggang dito na lang po, uh, lagi ko sinasabi, be a professional bilang isang aplikante. Okay? So, be a confident bilang isang aplikante sa lahat ng bagay. Okay? At syempre, uh, maging mabuting kapwa sa tao dahil baka yung kapwa na yun in the future ay makatulong sa iyo. Okay? At syempre, huwag mong kakalimutan ang nasa itaas. Always pray.